Bigyan ko lang kayo ng konting idea kung anong itsura ng itlog ng guinea fowl or bengala. Ganito mga lods, oh. Ganito. Ganito, ganito. Ganito, ganito. Lagay, labas natin para makakita nyo ng sa maliwanag. Ayan, ganun mga lods. Ang dumi ng kuko ko. Kinuha ko na siya mga lods, yung inahin nito. Naglimlim na to eh. Kinuha ko siya kasi sobrang layo na, doon sa may bundok eh. Eh, hindi pa sure kung ano kasi nauulanan. Ayan siya mga lods, oh. Nakikita nyo. Ayan, nagwawala, nagwawala. Galit siya kasi kinuha ko na itlog niya. No choice ako mga lods kasi sasayang, nauulanan eh. Ayun lalaki oh. Ayun ang lalaki. Ito yung inahin. No choice ako pa, ikubit ko na lang to kasi ito mga to, pagka kinuha mo, ginalaw mo na, wala na. Matampuhin niya mga lods. Kaya i-incubate ko na lang. Sayang eh. Ito yung dahilan bakit hindi dumadami. Nababasa sa ulan, bugok, bugok ba bugok. Parang siya, bugok. <laughs> Yan ang mga lods. I-incubate ko na lang ito dito sa aking mahiwagang incubator. Meron ako dito yung mga breeding ko eh. Mga breeding, ayan o. Time, temperature check, 38.0. Ayan siya. Lima lang ito mga lods. Pinilian ko na to eh. Mga, siguro wala na isang linggo to. Pipisa na to. Soon! Puhon. Kaya ang gagawin ko, isasama ko siya rito. No choice ko. Ayaw na lang. Pag ginalaw mo kasi itong mga to, itong itlog ng guinea fowl, matampuhin yan mga lods. Hindi pwedeng turuan. Mas marunong pa yan sa tao. <laughs> Hindi nga mga lods, pwera biro. Hindi mo pwedeng, ano yan, katulad sa manok na gawan mo ng pugad, itlogan niya. Hindi. Kailangan sila ang gumawa. Yan na. Sa ganitong estado ng pamumuhay, sipag lang at tiyaga ang puhunan. Bonus na lang yung kapugihan. Hanggang sa muli. Paalam.